Kadeteng umiiyak sa kanyang graduation, dinamayan ng kapwa kadete at kanilang pamilya. Ang nakakaantig na kwento, alamin! Saya ang kadalasang nararamdaman ng estudyanteng nakakapagtapos sa kanyang pag-aaral. Ngunit para sa isang kadeteng ito, lungkot ang nangibabaw. Ito ay dahil imbes na magdiwang kasama ang kanyang pamilya, mag-isa lamang na nakatayo sa closing ceremony ang kadeteng kinilalang si John Lord Ayo. Ano ang kwento sa likod nito? Alamin natin. Nagtapos ng Criminology Intern Basic Training sa Ramon Magsaysay Memorial College sa General Santos City si John Lord. Sa viral video na ito, makikitang nagpipigil ng luha ang kadete habang napapaligiran ng masasaya at proud na pamilya. Ang ina ng ibang kadete ang nakapansin kay John Lord at agad niya itong nilapitan upang damayan. Tila naging domino effect ang kabutihang ipinakita ng ina dahil ilang saglit lang lumapit din sa kanya ang mga kapwa kadete maging ang pamilya nila upang batiin at pagaanin ang loob ng binata. Sa kabutihang palad, dumating naman sa seremonya ang pamilya ni lamang. Patunay ang pangyayaring ito na malaki ang nagiging epekto ng munting kabutihang ipinapakita natin sa ating kapwa. Nakakatulong na tayo sa nangangailangan, nagiging inspirasyon pa tayo sa iba na gumagawa rin ng mabuti. Sa ganitong simpleng paraan, makakapagdulot tayo ng positibong pagbabago sa mundo. Ikaw, nakagawa ka na ba ng kabutihan ngayong araw sa iyong kapwa?
DWIZ Research Report. Report.